Channel. So ngayon ay maglalaro tayo ng Minecraft! So ngayon pala guys ay maglalaro tayo ng Minecraft. And kasama natin si Lance PH, and bago lang siya sa ating View Channel. So panoorin nyo to guys and mag-comment, like, share, and subscribe na kayo dyan guys. Woo! So ngayon tara na guys. And kung gusto nyo guys magsumali dito sa ating World Craft, dito na kayo sa aming Dinocraft World. Woo! Punta tayo sa option. And back tayo. Back to game. Lance, nasan ka na, Lance?
Ha?
Nasaan ka na?
Ako?
Oh, nasan ka? Hindi kita makita.
Dito.
Sirain ko nga itong bahay na to.
Oh!
Sisirain ko na, Lance.
Si Kuya Go.
Pakinggan mo.
Puro yan.
Ano, puno. Alangan na bahay mo sirain ko. <laughs> Gusto mo bahay mo sirain ko?
Do you magka
Ganda po talaga guys nito, ano guys? Makakapag-join po dito lahat. And yung puno ko pa guys is 40 na. So magbibuild na tayo ng maraming puno.
Paano ba ito pahiga o patayo?
So sa'yo na lang to, Lance.
Ulit.
Itong ano ko. Itong pickaxe. Ito. Kunin mo na yan, oh.
Meron na akong pickaxe.
Kunin mo na yan.
No, no.
Sayang din yung bahala ka pag nakailangan mo yan sa pinto.
Eh!
<laughs> Guys, wait lang. Pangit mo, Lance. Handa mo na lang i-Lance yung espada mo.
Bakit?
Siyempre, malay mo yung mga zombie.
May espada na ako.
Oh, wala pa.
Meron.
Wala pa yan.
Meron.
At iitakin lang kita, eh. Ay, yung mga zombie. Uy, may zombie! Wala! May zombie!
Bakit?
Ay!
Eh?
Silas wala yun. Ba't kasi naka-costume ka? Dito ako sa tabi mo ng bahay gagawa. No, Lance?
Hindi.
Dito ako.
Kulang ng flashlight.
Guys, nakakainis guys ha.
Tigsak ako. Eh! Oh, kapatid tayo zombie. Kapatid tayo zombie.
Ay, may maliit pala. Lance! Mauubos na yung buhay ko! Maliit ka talaga.
Ako rin!
Ay, may maraming zombie. Gagawa na ako ng bahay ko. Lalakihan ko to. Ikaw na bahala dyan, Lance. Ba? Tirahan mo pa ako. Lance, patay na lahat. Lance, may dalawa pa talaga, Lance.
Ah!
Ay! <laughs> Ako naman pala yung next niya. Sige, karerahan mo. Ay, patay!
Ay!
Tatlo, bigla ba kami nagre-respawn dito, ha? Ay, hintayin mo ako, Lance. Nalaglag ako eh.
Ito muna guys, drawing muna tayo. Ito muna. Kuha tayo ng kamay guys.
Pangit, te.
Tutulong.
May roller ka?
Wala.
Sabi naman.
Wala na nga sa ano ko.
Wala kang bed?
Tutulungan kita, Lance. Ha! Ay. Ay!
Oh!
Ay, may Wasak na yung bahay ko.
Oh!
May maliit na zombie! Aray! O, diba sabi ko sa'yo, may maliit. Ang dami zombie.
Wala ka pa pinto?
Tulong, Lance!
Tulong! May dalawa ko espada.
Lalayo na ako, Lance.
Takbo! Kaya gumgum nasan ka? May Enderman!
Huwag mo tignan sa mata. Pag tinignan mo yung sa mata, tutuluyan kang papatay, Lance.
Nasaan ka?
Patay na ako.
Green.
Guys, tulungan niyo po kami, guys.
May 2 bone meal ba ako? Ayun, 6 bone meal!
Magawa na nga akong bahay ko.
Oh, dito na lang ako. Dalawa na lang buhay ko.
May ano ka? Pantasa ka?
Ano, na-start ko si
Ay, yun eh.
Meron na ballpen si Papa.
Patay ka.
Pero man, ano, pantasa?
Hmm? Guys, dito na po kami nagtatapos, guys. Bye-bye. Kasi po, inaatake na po kami, guys, ng mga ano po, guys. Like ano po.
Napatedi ko.
Guys, bye-bye na po sa inyo. Ah!
Hello?